Isipin po natin, sana hindi na lang sa QC meron ito, kundi po sa buong bansa. At iyong mga simpleng karapatan tulad ng kaligtasan kontra sa diskriminasyon, hindi na lang maging pangarap sa mga kagaya natin. Mangyayari yan kung may isang batas tulad ng isinusulong na SOGIE Equality Bill. Hindi po ito special privilege para sa mga members ng LGBTQIA+ community. Uulitin ko po, ito po ay para sa lahat ng Pilipino dahil bawat mamamayan ay may SOGIESC at maaaring madiscriminate dahil dito. Abay, bakit naman hindi? Nagtatrabaho tayo ng tama, mahusay at kilala sa lahat ng larangan. Nagsisilbing inspirasyon pa nga para sa kapwa, lalo na po sa mga kabataan. At higit sa lahat, gaya po ng bawat Pilipino, tayo pong mga LGBTQIA+ community ay may karapatang bumoto.